Hello mga kahanggan! Sa mga hindi pa pala nakakakilala sa amin, siya pala si Juan at ako naman si Christine. Pero pwede niyo naman po kami tawagin na Uno and Tin. Alam kong sa videong ito ay marami ang makaka-relate, especially sa mga mag-asawang wala pang anak. Yes mga kahanggan, isa po kami doon. Pero bago ang lahat, nandito nga pala kami sa airport. Sinundo namin yung asawa ko kasi mas nauna akong umuwi sa kanya galing ng Dubai. At ito yung first time na nagkahiwalay kami ng matagal. Yes mga kahanggan, four months po kami na magkahiwalay ni Mister. Tulad nga ng sinabi ko kanina ay first time namin na magkahiwalay. Since twenty ten nga na magkakilala kami, ay ito na yung pinakamatagal na hindi kami nagkita. Kinabukasan pagkarating ng asawa ko, bago kami tumulak papuntang Bicol, ay naisipan ng panganay kong kapatid at ng pamilya niya na ipasyal kami. At dito nila kami dinala sa may Tanay Rizal. Kaya ko pala sinabi kanina na makaka-relate sa videong ito yung mga katulad namin na wala pang anak. Dahil alam din po namin kung ano ang nararamdaman ninyo sa mga panahong ito. Dito pala kami dinala ng kapatid ko sa may Regina Rica. At paakyat pa lang kami dito ay sobrang excited na kami. Dahil sabi nga ng hipag ko ay mamanata daw ako dito kay Regina Rica. Yes mga Marikoy, walang masama na maniwala. Dahil sa edad nga namin ay gusto namin gawin lahat para magkameron din kami ng sariling anak. Dahil bilang babae, ang gusto talaga natin ay mabigyan ng anak ang mga asawa natin. Pero alam kong hindi naman natin kasalanan kung bakit hindi pa natin sila mabigyan. Ang importante ay ginagawa natin kung ano ang dapat. Ang importante ay magkasama kayo bilang mag-asawa. Alam niyo ba nung una ang asawa ko hindi naniniwala sa mga ganito.
Sinasabi niya na bakit ganito, bakit ganyan.
Pero ang sabi ko sa kanya, walang mawawala. Ang importante, sinubukan natin. Alam ko mga Marikoy na dumadating sa point ng buhay ninyo na nade-depress kayo at iniisip nyo sa sarili nyo na ano ba ang nagawa nating mali para hindi tayo pagkalooban ng anak. Ganyan na ganyan ako noon. Yung feeling na akala mo buntis ka na pero hindi pala. Maraming beses akong umiiyak ng dahil dyan. Yung kada piti ko na lang umiiyak ako pag nakikita ko na negative siya. Kahit lagi naman ako kino-comfort ng asawa ko at sinasabi niya sa akin na okay lang. Pero deep inside, alam namin sa isa't isa na gustong-gusto na namin magkameron ng anak.
Pero ganun talaga siguro, hindi pa napapanahon para sa amin. Alam nyo bang nasanay na lang din ako sa sinasabi ng iba? Na kesyo bakit wala pa kaming anak? Bakit hindi pa kami nag-aanak? Bakit hindi kami binibigyan ng anak? Bakit ba daw ayaw namin magkameron ng anak? Na matanda na kami pero wala pa kaming anak, buti pa yung iba, meron na. Yan yung mga paulit-ulit na sinasabi sa amin ng mga tao. Well, ang totoo, hindi nila alam na gustong-gusto ninyo na magkameron na ng anak. Na ginagawa nyo ang lahat para ibigay siya sa inyo. Hindi nila alam lahat ng sacrifices na ginagawa ninyo para lang magkaroon kayo ng anak. Pero ganun talaga mga Marikoy, hindi natin sila maiisa-isa para sabihin sa kanila kung ano ba ang mga ginawa na natin. Pero hindi pa rin talaga. Kaya nung nagstay ako sa Pilipinas, mas marami akong naririnig, pero mas marami akong natutunan. Na importante na masaya kayong mag-asawa, na ginagawa niyo ang lahat para pagkalooban kayo ng Diyos ng sarili niyong anak. Basta patuloy lang tayong manampalataya kay Lord, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Na balang araw, ibibigay din ni Lord sa atin yun. Basta sa ngayon, i-enjoy nyo yung moment nyo bilang mag-asawa at dapat solid kayo sa isa't isa. Walang perpektong pagsasama. Basta ang importante ay hindi nyo iiwan ang isa't isa. Mga Marikoy, hayaan nyo lang yung mga marites dyan. Enjoy the moment muna tayo mga Marikoy, na ang panganay natin sa ngayon ay ang mga asawa natin. And always remember na piniprepare lang tayo ni Lord para sa mas magandang biyaya na ipagkakaloob niya sa atin. Dahil hinuhulma pa ni Lord ang the best para sa atin. Huwag tayong mawawala ng pag-asa mga Marikoy. Magtiwala lang tayo sa plano ni Lord para sa atin. At magugulat ka mga Marikoy na pag ibinigay sa atin ni Lord ay higit pa sa mga bagay na hiniling natin sa Kanya. Kaya prepare yourself mga Marikoy and be ready sa gift na ibibigay niya. Yun lang mga mare.